Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Naku, buhay pa pala.
Wait a minute.
Ah. Kumpiyansa yun. <laughs> Tuloy ulam. Ay, magmamano. Binati ka ng mga tropa mo.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
At least pinarana sa kanya.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Hmm. Muntikan ka na. Wow, magic. <laughs> Nabuking. Dalawang oras na ako nag-aantay. Nasa kanila yung... Kala niya malalim. Overspeeding ka naman, no? Hala ka. Pasira.
Totoo ba na sa mag-asawa, ang babae ang laging nasusunod sa loob ng tahanan?
Hmm.
Mali! Kaya itigil niyo yung kasabihan na yan. Dahil ang palaging nasusunod sa loob ng tahanan ay ang biyanan.
<laughs> Biyanan, ah.
Na, Loy, magunsa ka, Loy.
Mali yung pinapalo niya.
Tauran ko nag C C T V among C R kay kulba kayo. Kay bisag walay tao, nay tae.
Yun lang.
Saan ba kasi mata mo?
Ginagawa mo.
Kaya mapigilan. Hindi lumingon eh.
Grabe, nakaka-excite. Ang laki niya na talaga, no? Ay, sumipa!
Oo, malikot na talaga yan.
Wow.
Kailan, kailan next check-up mo?
Next week na.
Oh, ba- baka kulang-kulang na yung vitamins mo. Nagugulay ka ba? Prutas, para healthy si baby.
Oo naman.
Ay, sumisipa talaga yun.
Sweet naman.
Ang kulit eh. Hello, baby!
Ay, kuya, kuya. Pakibilisan na yung pag-ayos ng wifi kasi tatawagan ko pa yung asawa ko, bibidyo call ko pa.
Sorry, madam. Na-excite lang ako.
Hindi niya pala asawa yan.
Ayusin ko na.
Anak ka ng pu.
Pambira ka, idol. Chika tindan. Sumasagot. Present.
Ilan daw ba kukunin? Bilisan mo naman, Kuya Omeng, nilalanggam na ako.
Kala niya sa mataas eh. Pa, galing ah. Tulog. Tulog na talaga. Huli ka. Naubusan ng gasolina pero magaling ka sa spelling. Gas. Gas station. Paggising mo na sa West Philippines ka na.
Ya, salamat.
Ah, ayos yan. Hala ka.
Ginan di kayo gana diha. Murati na ni. Maure lista lagi.
Kawawa naman.
Mga pare, mga pare oh. Wala bulahong.
Umulwak.
Tandaan mo na ang buhay ay hindi laging malungkot at malumbay. Kaya patuloy ka lang lumaban at maging matibay dahil darating din ang araw, lahat ng plano mo sa buhay ay magtatagumpay.
Wow. Kakaibang variety yan ah.
Wala kay nabantayan?
Pauli na ta.
Pako naman ka.
Ano man?
Oh, dala na nimo.
Pauli na lagi pero nagdalag baso. Ang kakaibang panukat ngayon. Tansya-tansya na lang. Ah.
Oh my God.
Pinutol na.
Oh no! May bigote. Hindi nga madamot pero tingnan mo naman. Camera shy. Baka magawa kasi vlogger ang lola. Wow. Naging butterfly.
I don't want peace. I want problems always.
Ah.
Nothing beats a Jet two holiday. And right now, you can save fifty pounds per person.
Lumpia. Kulang yung budget. Pero gusto mong bumili ng sasakyan.
Teknolojiya.
Yan ang bili mo.
Teknolojiya.
Seryoso yan.
Teknolojiya.
Grabe naman yan. Nakakawawa naman si ate.
Oh no!
Ah.
Ginagawa mo.
Di pa tinulungan. May pangiti-ngiti ka pa. Wala sa script yun. <laughs> Pagod ka na maghagis ng mga candy. Kaya ginawa niya.
Eh? Eh? Eh?
Isang hagis na lang. Baguhan ka mang welder kaya nagaya mo lahat.
What's that?
<laughs>
What's that, brother?
Lahat ng nandun eh, no? Ginaya niya talaga. Pati sukat.